Guys, good morning. Walang pick up ngayon, walang gawa. Pero gagawa tayo ng video ngayon guys. For today's video, aayusin natin tong kulungan ng manok at pato. Tara guys. Kapag umpisa na pala ako. Ito na yung nagawa ko guys. Malapit na to guys. Para hindi gala ng gala yung manok at pato. Hindi ko na nabidyoan yung kaninang nasimulan ko guys. Ito pala yung ginawa ko guys oh. Dito guys. Yan. Dito. Paikot. Nandito guys. Kulungan ng pato at manok. Yung pato lumabas. Yung manok, yung may mga sisiw andito sa loob. Tinakpan ko para hindi ano yun ng pusa. Ayun sila guys oh. So ngayon guys, hanggang dito na lang muna ang aking video. Abangan nyo ang susunod kong video. Thank you for watching. Bye bye.